So, nandito ulit kami sa area mga ka-explore. So, apat kami ngayon. Dito pa rin si Mangkiting, si Smoke at si Ghost Hunter 18. So, hinahanap namin yung sila Manang.
Ito bro?
Si Manang, yung wakwak na nakakulay puti na nakasuot pang babae.
Manang? Nahuli niyo?
Hindi, napakalakas niya.
Ganun po ba?
Yung 6 eh?
Yung si Manang, yung nakadamit babae na sobrang baho ng amoy tik-tik.
Yun mga idol, no? Bantayan natin kung ano to. Susunod din tayo natin sa natin ay mayroon tayong
Natin kung kaya yan.
Sa likuran ha, bantayan nyo.
pupunta makasama mga idol, no?
So,
Grabe, kada may buyog. Yun mga idol, may bubuyog, no? Sa sa atin sila nakasunod.
mga
Babae siguro to kasi sinusundan tayo. Yun mga idol, sana po ay tulad ng
Wow.
Ano yun?
pangako ko
Ayan na.
Bro, may nakaputi bro.
kanina, sana po ay hindi tayo
Ayan na naman ang baka mga lodi. Oh.
Ha?
sa bawat
Ayan na naman ang baka mga bro.
Akala ko si Manang na yan, nakaputi eh.
yan para sa
Ayan na naman ang baka oh.
amin mga idol.
Lagi kayong inaharangan dito ng baka mga lodi.
So, salamat po sa lahat na nandyan palagi sumusuporta.
Ayan.
Akala ko bro si Manang.
Hindi tayo nag-iilang kasi ano man, sinusundan man tayo ng bumiyog.
Ayan.
Ngayon lang po ako mga ano, kasi nag-absent po ako.
Yan si Mang Kiting nag-absent kasi nag-exam daw. Wala nag-absent.
May exam po ako mga idol.
Dahan na kayo baka.
Kaya nag-absent ako.
Wow. Uy. Oo.
Ah!
Wow.
<laughs> Ito si Smoke.
Kang gagalaw.
Si Smoke talagang napaka ano nito sa baka.
Uy, uy, bro!
Ay!
May tao!
Ha?
Baka ano ah?
Ano yan?
Uy.
Baka aswang to. May pisi ba to, lolo?
Hala?
Tao yan? Hindi.
May tao bro.
May tao?
Nagbabantay siguro yun sa baka.
Baka may-ari ng baka.
Oo.
Ma, may tao dyan?
Yung gabi eh.
Ay, puro oh. Nanugway siya gabi ng dako.
Klaro kayo, wakwak yun niya ba?
Dako na. Ha?
Wakwak na kay
Saan siya galing lumabas?
kadalasan na nakikita natin kapag gabi, wakwak talaga. Nagpapanggap lang na normal na tao.
Uy, nawa lagi ba?
Nasaan?
Nasa diri rin to paingon.
Uy.
Dito sa galing mga idol. Diri ito paingon ba?
May bahay dito pala, oh.
Hindi, ano yung bahay na yan? Inikutan namin yan ni Smoke, nakasirado.
Galing doon sa bahay yung ano. Galing doon sa bahay.
Dito iniligtas ni Wakwak na nakaitim si Manang bro. Yung muntik mo nang tirahin tapos Hoy!
Hoy! Hoy! Oh! Oh!
Wow!
Kamay! Oh, yan, ayan. Oh.
Ah, grabe.
Pag may tambubuan dyan, impas.
Imposible hindi to mahuli. Apat tayo.
Imposible talaga.
Imposible talaga.
Pero baka malakas ito.
Bro, basagin na wakwak, bro.
Oy bro, ingat bro ah.
Oy, Smoke, dahan-dahan. Alahanin mo, may edad ka na.
Wala. Yung pinakabago namin dito.
Ha?
Isang taon na lang, sinisisi na.
Uy!
Andun ba ito bro?
Ha?
May gimok-gimok bro.
Ha?
Ha? Nada ya? May gimok-gimok dito mga idol ba? Parang sumusok. Ito na oh.
Tao sa ako.
Saan? Yung aswang bro, parang paano yan?
Ito yung hinahanap niyo, bro.
Ay, nandun.
Ito yung nakita niya, bro.
Oh.
Ha?
Yan, oh.
Oh.
Parang may dumadaguok dito bro.
Sana yun. Ay, nandun.
Uy!
Tirahin mo na bro, Smoke.
Kaya mga bro.
Manong!
Ah, pero dandahan ka, lalaki kasi yan.
Ay, kausapin muna natin yan. Ano?
Oh!
Parang ano yata to eh. Takot sa ilaw.
Ano bro? Tutulungan natin, bro.
Sino yung tutulungan? Pagtulungan.
Yun yung... Kasi aswang yan eh.
Pagtulungan siguro, hindi tutulungan.
Tulungan natin yan. Dadala natin kay, ano, Tumanambalan ba?
Tulungan natin na hindi maswak. Yung dagat.
So ayun mga ka-explore, no? Pinapauna natin yung mga kasama natin. Yung wakwak na nakikita namin ngayon ay hindi naman gaanong malakas. So
Ingat bro, baka takot sa bigla bro.
Bro, talaga mga kadol kasi nandun po sa
hayaan natin na
Nandun pala sa taas. Akala ko nandito na sa baba.
sila yung umatake para
Oh, tatakot sa amin.
ano. Huwag kang matakot sa amin, bay.
kasi kung palaging ako yung huhuli sa wakwak,
Bakit ka laging matakbo, nagtatago?
hindi mag-i-improve yung kasama ko, lalo na itong si Smoke kasi baguhan pa siya sa grupo namin.
So kung ano, kung gusto mong maging ano, normal na tao, tutulungan ka namin.
So wala namang dapat ipag-alala dito sa aswang na to dahil hindi gaano tong malakas.
Ano lang, nang igamutin ka namin. Uy!
Kayang-kaya to ni Smoke.
Bro, sige, bantayin dyan.
Dito, dito.
Hulihin niyo.
Wala na, ito paghuli ako.
Ha? Masugan ni dagan, oy.
Ang bilis, wala.
Gay. Dagan, eh. Sobrang ako may tiguang anis. Kita na ba sa tuhod? Gay!
Ano yun?
Ah!
Tsukan? Ano yun?
Oh.
Animal nga aswang kakiat ba ni?
Mutas man, takbo.
Bakit ako yung pinagtripan ng ano nito? Yung tatlo na ito.
Ano to dapit?
Ay, dara, dara. Kunin natin to. Pwede bang ano? Pwede bang makausap ka namin? Oh, bigyan kita ng ano, kasi parang gising yata yung suot mo ah.
Uy, ingon saan daw? Imulig mo lagi.
Bakit ka tumatakbo sa amin?
Seryoso siya oh.
Takot ka ba sa amin?
Oh, hoy, Mangkiting, mag-ingat ka. Hoy.
Uy! Uy! Ah!
Hoy, bro.
Grabe to! Ang lakas!
Bro.
Tara to.
Kaya!
Sus, kung ako yung dumadasmag, impas.
Ang lakas mga kadol.
Bumalik na tayo dyan.
Hindi ko pala kaya to.
Baka akala mo, nakawin namin yung baka mo.
Tara to. Tama pa naman yung hinala mo.
Ang galing mo. May batod tong inyo bro.
Ha?
May batod.
Oo, ayun, ayun, ayun.
Ito, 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 ito. Lumusok-sok.
Nasaan ba kasi si Manang? Si Manang yung hinahanap ko.
Grabe kapangpang ng ani mga idol, oh.
Uy!
Yan yan, oh. Sa bandang baba, napakapangpang na po talaga.
Ingat-ingat lang kayo ha.
Kapakan kag manakon diya, bahala juga.
Anong klase nga tao ni?
Saan ba si Manang?
Hadlok man pud og tao. Tao ra man mi.
Bro, alerto lang bro ha.
Sige.
Yan na, makipag-usap ka sa amin. May dala kaming ayuda para sa'yo.
Oh, mahina kasi itong wakwak na to. So,
Kasi yung tagapagligtas ng ano namin.
yung hinahanap ko talaga si Manang.
Isip eh.
So, tirahin nyo na bro. Smoke, tirahin mo, smoke.
Sige, sige.
So, sobrang malakas mga kadol.
Oh, ayun na, ayun na.
Hindi natin mahuli.
Ay, nakarating na siya doon, no?
Hindi na huli yun.
Tahan, tawa na mo. You know, mga idol, sanay talaga siya kahit gabi. Ito raw, nagtindog-tindog raw.
Hindi yan masyadong aatake yung wakwak na yan bro dahil hindi siya gaanong malakas tapos apat pa tayo.
Bantay bro,
Kaya nga.
So, sana dumating si Manang at o di kaya yung mga iba niyang kasama lalabas para...
huwag kang matakot sa gusto lang na ano ba? Hey!
Ah,
Hinto ka muna!
Oo.
Nandito yung ano namin, kasama namin, oh.
tulungan natin bro.
Ha?
Tulungan natin bro.
Ay, member natin senior citizen to.
Baka ano ba? Baka
Ano pa, mga idol, oh. Huwag kang ano dyan ha, atake yan bigla. Kita na sa itong pangyuran mga idol, eh.
Asa dapat bro, Mangkiting?
tara bro, nagtatago lang bro.
Tro, tro.
Ha?
Kumirin natin.
Saan, saan?
Dito ako.
Bro.
Sige, tirahin mo.
Basta bro, kaya basta makaka.
Halapit. Sige. Oh, uy. Uy, naaman na day.
Nagpa bro.
Bantay ha, isa kinato sa ibabaw.
Huy.
Agoy, ay magsulod, ay sulod, ay sunda.
Hoy, hoy, hoy.
Bro, ay sunda bro.
Ay kumpiyansa bro, ay kumpiyansa bro. Ay kumpiyansa bro.
Oh.
Oh, ay kumpiyansa bro.
Uy, uy, Mangkiting, ingat.
Oh. Oh, ang kiting. Oh, oh.
Uy.
Oh.
Uy!
Ha! Napakadulas.
Ha?
Napakadulas.
Sige, hindi naman yun gaanong malakas, bro.
Malakas bro.
Ha? Malakas, malakas ba?
Hindi ko nahuli. Tumakbo na eh. Grabe.
Oh, napakadulas.
Grabe yung katawan niya mga idol ba? Parang bang naghihito ng oil. Buhos oil.
Madulas po yung katawan mga kadol. Hindi ko mahawakan.
Grabe mga idol.
Pinalo pa yung kamay ko.
Mako ayaw mahawakan.
Pinalo yung kamay ko.
Napakadulas bro.
Oh. At saka malangsi yung amoy.
Ha?
Malangsi.
Malangsa?
Malangsa eh.
Malansa?
Malangsa.
Malansa, mabangka.
Saan baka umakyat sa sarap ko ng kapoy.
Wala dito yung hinahanap ko, bro.
Ha?
Si Manang ba?
Oh.
Baka ano po.
Si Manang ha?
Kaya siguro tayo nilusob niya agad. Baka hindi tayo, para hindi tayo kaabot sa kay Manang.
Ano kasi duda ako sa wakwak ngayon. Baka kasi pain lang yun sa atin.
Kaya nga, ba yung sabi niya?
Baka si Manang at yung kasamahan niyang kalaguyo niya, nagmamasid lang ba? Sila kasi yung pinaka-target natin ngayon. Mahina kasi itong wakwak na to. Ano yan, bro? Ha?
Sana.
Pag naa diri dapita bro ba, nilagi-lagi na area.
So biglang wala yung mga kadol.
Ada.
Oh. Parang nandito, bro.
Ano sa taas? Ay, mga lagapak-lagapak.
Uy!
Taas sige.
Ano naman sa diha?
Nandito sa ibabaw.
Aman to.
Ito tao. Ito, lumipad.
Ha?
Lumipad, lumipad.
Susunugin natin to. Pag mahuli natin, sunugin natin. Hindi susurrender.
Wala ko sa taas, asa na niyagi?
Kita mo dyan?
Baka dito. Bro.
Bro, bro.
Nandyan, kita mo? Nasa taas.
Asa? Ay, ayun.
Umakyat.
Hala, tumawa bro.
Suga ba? Tinawanan yung kapangyarihan mo, bro.
Ay, layo eh.
Saan ba kasi si Manang?
May lahi yata tong kapre.
Nakita mo si Manang? Yung matanda. Matanda na aswang. Tawaran, bro.
Napakaingay ng tubig na to eh.
Wala, paano ba natin yan maakyat? Saan siya dumaan bro? Pang, pang, pang kasi.
Napakahaba na niyan eh. Hindi na maakyat na.
Gumalaw ba siya dyan?
Bro.
Oh, andito pa siya.
Bro, akyatin ko, bro.
Akyatin mo? Makakaya mo kaya yan?
Bro, para muna og ba tumdak pa na to paligog ngunit sige.
Ha? Sige.
Oh.
Lah, binato pa tayo mga idol. Patay mo, bro.
Oh.
Uy, uy.
Pinupunta niya mo.
Galaw-gaw.
Ano yun? Nagbato siya?
Binato ako.
Oh.
Uy.
Bro.
Ano yun?
Bro.
Dahan-dahan ka bro.
Bro, ingat, bro.
Oh.
Uy.
Ang laban yung aswangan eh.
Uy. Bro, ingat ka bro.
Walang daanan dito. Karon ka manakpan sa nga aswangan karon.
Napakahirap ang daan.
Dagan man. Ha?
Ha?
Saan banda?
Habulin mo doon, Mangkiting. Ikot kami doon.
Oh.
Sige, sundan mo, sundan mo.
Tara, tara.
Sige, sige, abangan nyo doon, doon bro, doon.
Saan?
Nandyan, Mangkiting.
Bantay lang kami bro.
Oh, andun, andun.
Tura, tura, Andre. Para ba to, bro? Sugo eh.
Mangkiting, ingat ha.
Wala, bangga.
Uy, nabangga sa lubi.
Oh, sura na eh. Ako rin may gihangak ka eh. Sismo ka.
Ha?
Sismo ka, hindi umakyat. Umakyat na eh. Baba ka eh.
Ano?
Saan bro?
Itakin mo.
Ha? Saan Mangkiting?
Adrio.
Nandyan? Bro! Akyat ka daw dito, bro. Makipag-usap siya sa'yo. Akyat ka daw dito.
Hubungin ko dito.
Makipag-usap siya sa'yo.
Bangan isang daan.
Ha?
Ha?
Bangan isang daan.
Baka hindi yan papunta sa daan. Hulihin natin to. Kunin natin ba?
Saan yun bro?
Saan bro Smoke?
Baka nagdaan. Ah, meron na. Wala ka ni.
Sabi nga sa mga ka. Bro, matadang itagtungaw ano?
Nano to kanina gimok-gimok ito na wala na po.
Kasi bro Smoke ito no.
Sa wakas, yung saka na si Smoke. Bro, abangan to bro.
Basta naman to.
Wow, oy.
Ana, sino balik ito sa payag mo? Naman. Wala naman.
Ay, naraw.
Ay, yun.
Ay, sprikan. Ay, sprikan. Wala ulit, miskitan rin oh. No?
Yan ha.
Nakabot ba? Napag-isulat. Iya hala.
Wala man bro. May pinagdana lang tagsako.
Iya hala.
Nakakig bunga oh. Wala man. Tingnan niyo mga idol. Grabe. Pinakadabis na niyo.
Bakit hindi natin nakikita si Manang yung kasama? Siya lang yung nagpapakita kasi.
Kaya gusto kong hulihin eh. Para ano ba?
Para lumabas yung kasama niya. Para lumabas sila Manang.
Kasi mag-ano na bro, magtulungan yan. Kapag may mahuli sa kanya, sa kanila.
Sige. Huwag kang mag-alala bro. Ngayon, pag nagpakita yan, huhulihin na talaga natin para lalabas yung kasama niya.
Huli natin.
So, ngayon, saan ba nagtago yun? So, pasensya na mga ka-explore.
Uy, tura!
So, ngayon, huhulihin na namin yan. Kasi kanina, nilalaro lang namin para lumabas yung kasama. Pero wala eh. So, huhulihin na namin.
Ganito lang muna bro. Nagpahinga muna tayo saglit.
Sige, sige. Pahinga tayo.
Pero patuloy tayo.
Tara, tara.